Yun mga kabay. Magandang umaga sa lahat ng mga kaabay na dyan. Yun na. Uh, ngayon mga kabay, ah, napaka-excited natin mga kabay nga ngayon nga araw mga kabay kasi mayroong message sa Gmail mga kabay, sa ating Gmail. Ah, sumahod na tayo sa kuha natin mga kabay, YouTube. Yun, unang sahod natin sa YouTube mga kabay. Yun na, uh, napaka-excited natin na pumunta sa Carcar City. Ah, doon tayo mag magkuha sa unang sahod natin. Yun na, uh, kasama ko si Missus pupunta sa Carcar City mga kabay. Doon natin kunin yung unang sahod natin sa YouTube. Ah, uh, you know, ready ready na mga kabay. Mayroon kaming hinihintay na sandali. Sama sama tayo. Thank you sa God. Thank you sa God mga kabay. Thank you sa mga kabay ko dyan. Sa mga solid supporters natin dyan, sa mga subscriber dyan. Ah. Maraming salamat sa patuloy niyong pag-support ni Kaabay. Thank you very much. Ah, salamat. Mga kabay, dito na tayo sa kalsada. Sakay tayo sa bus. Yun mga kabay, patungong Carcar na tayo mga kabay. Dito na tayo sa Carcar City.
Moments later.
Yun, dito na tayo sa Carcar. Ayan. Video mo. Dito na tayo magkuha sa sweldo natin mga kabay. Sa video. Ano mga kabay, ah, i-update ko lang siguro siguro mamaya mga kabay kasi hindi po tayo pwede siguro mag-video doon sa silid kasi bawal, may kuan mga kabay. Bawal nila mag-video sa silid ng bangko. Yun, uh, update-update lang tayo mamaya mga kabay pagkatapos namin doon sa silid. Mga kabay, dito kami ngayon sa Savemore. Yun ah.
Bili tayo ng makain dito mga kabay. Yun, ang mayroon kaming nabili dito na spaghetti. Spaghetti. At may graham pa. At mayroon pa kaming bibilhin. Pili, pili, pili. Patikim tayo mga kabay sa sa ating mga anak. Kasi first sahod natin sa YouTube. Unang patikim.
French fries.
Uy, dagko ano?
One kilo man eh.
Unsa to ingon one kilo?
Mm.
Kami daghan man siguro na no.
Pila man isa no? Ay, hindi ba?
Kami sa mga kuan mga kabay, papaya or mango. Yun.
Ni Prince, kini oh.
Bili kami dito mga kabay. Patikim sa unang sahod natin.
Asa ta eh? Asa tong ni? Sa plastic ano pila na eh. Mura. Juice dito na.
Ikaw palit.
Parang apple.
Yun, siopaw na naman kami oh. Soya katino. Soya katino, wa kani kuyog sa let's go.
Uy, kung dito siya na nilabad ang ulo.
Yan natin oh. Palitis dito sa anak.
Isa man.
Yun ang mga kabay oh. Siopaw-siopaw muna kami ha. Hmm. Yun ang mga kabay ha. Pauwi na tayo mga kabay. Tapos na kami. Yun, let's go. Pauwi na tayo. Ito mga kabay ha. Pauwi na kami mga kabay. Yun. Yun ha. Dito sa bangko mga kabay kanina, hindi tayo nakakuha sa pag sa video sa pagkuha sa sahod natin. Kasi bawal.
Sa